Speaks truthfully or merely trying to evade answering the question directly. So I am asking, Mister Chair, how was the totality of evidence assessed, if ever it was assessed? Ano po yung pinagbatayan? I, I think we deserve to know how the assessment was made. This concerns the liberty of an individual. Under the Constitution, no one should be deprived of life, liberty, or property without due process of law. I think Attorney Lopez deserves to be heard. Ano po yung assessment na ginawa ng chair o ng committee? Kasi po, ang, nais, ang, naka, ang nabasa ko lang o nakita ko, Mister Chair, uh, Attorney Lopez wrote the C O A explaining the position of the O V P that the audit observation memo is not conclusive, which means, Mister Chair, Attorney Lopez is merely explaining the nature of an audit observation memo. If I were the lawyer of, uh, the O V P, I would have done the same, because I think the very nature of the A O M, it is not final and executory. Why would, why would the C O A abdicate its mandate of auditing the transaction or the funds utilization of the O V P? Why would the committee, Mister Chair, arrogate, arrogate upon itself the very mandate and responsibility of the Commission on Audit? Article nine D, Section two, Paragraph one of the nineteen eighty-seven Constitution, Mister Chair, I will read. The Commission on Audit shall have the power, authority, and the duty to examine, audit, and settle all accounts pertaining to the revenue and receipts of and expenditures or uses of funds and property. Mister Chair, this constitutional provision jibes with Section twenty-five, Paragraph two of Presidential Decree fourteen forty-five or the State Audit Code of the Philippines, which says to develop and implement a comprehensive audit program that shall encompass an examination of financial transactions, accounts, and reports, including evaluation of compliance with applicable laws and regulations. Meaning to say, Mister Chair, the mandate and authority to audit accounts on the expenses or expenditures of government is only the C O A. I believe, it is my respectful submission, Mister Chair, that this committee usurp that particular mandate and that will now put the Commission on Audit positions in a compromise, Mister Chair. How will, now, how, how will you now uh, assess the authority, the integrity, and the, and the mandate? It is an independent constitutional body which mandate rests upon them. And I think the audit observation memo, Mister Chair, is still under process by the committee, by the Commission on Audit. Why would we take that responsibility from the Commission on Audit? Why don't we allow the process to proceed and complete their investigation? I am raising a constitutional issue before this committee, Mister Chair. We cannot arrogate upon ourselves the principal mandate reposed to the C O A. It is the Constitution itself which gave them that responsibility, that authority and mandate. Where, where in Article seven of the Philippine Constitution, which is the grant of legislative power, can this committee arrogate upon itself that particular mandate? I would like that question to be answered, Mister Chair.
Thank you, Congressman Marcoleta. The chair would like to recognize the Honorable Congressman Paduan, Paduano.
Legislation po ba ito? O in aid of persecution? I am still, and the last time I checked, I am still an elected member of the House of Representatives. At dahil nga, member ako ng House of Representatives, kahit anong komite yun, kaya sabihin nilang hindi ako member, pwede ako magsalita at mag-participate. Kung pipigilan nila ako, di pa ba nyo naiintindihan kung anong klaseng procedure, kung anong klaseng tuntunin na ang meron kami? Panglabimpitong taong ko na sa Congress, ngayon ko lang po nakita ang mga pangyayaring ito. Nalulungkot po ako, nagdaramdam ako, nai-stress ako kung bakit nangyari ito. Ito lamang pagdinig na ito, in aid of legislation, kayo po na nasa media, alam kong nalalaman na ninyo, hindi na po in aid of legislation. Kung totoo po na isinasaalang-alang namin yung paggasta at kailangan po nating busisiin, tama naman po yun. Lahat tayo katungkulan nating maging transparent, maging accountable. Ang tanong, ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka ganun, eh, tanggalin na po natin ang C O A sapagkat sila na po ang nag-o-audit.
Uh, A K A P. Dati po kasi ang Senado kontra dito, pero ngayon pinartihan po ang Senado ng five billion. Ang House allocation twenty-one billion. Ano po sa inyo, sir?
Yung, yung detalye ng A K A P, wala pa rin binibigay sa amin. Kaya nung nagtanong na ako sa D S W D na, na budget, actually binawasan ng D, binawasan ng D S W D na budget. Pero andun pa rin si A K A P. Kaya kailangan ko ng detalye, paano nangyari yun? At uh, wala pa naman in writing na yung hiningi kong sagot. Kaya basta hanggang, hanggang ngayon, hindi po ako sang-ayon sa A K A P. Ba, dapat baliwala yung offer-offer nila na may parte ang mga senador, senador dyan. Dapat, dapat dinisown namin yan. Kasi yung, yung four-piece program natin na para sa poorest of the poor, meron pa pong waiting list yan. May waiting list yan. Eh, bakit tayo nag-iimbento ng ibang programa na A K A P para daw sa mga not poor, may mga, may mga trabaho pero tinatamaan ng high inflation. Eh, problemahin muna natin yung poorest of the poor. May waiting list doon. Doon dapat binibigay muna ang pera.
So, Senador, uh, well, we are glad ano, na, na andyan kayo, na nasa minority, pero dadalawa lang kayo. Eh, ba't ho pumay- ba, ba't, ba't pumayag ang Senado ho dito?
Opo, wala. Uh,
Bakit ba? Ah, hindi, yun, hindi ho namin maarok. Eh. Kaya nga po, bicameral tayo, at least may check and balance within Congress. Ano, ano ito nangyayari?
ge, ge, ganito, Manong Ted, no?
Hmm.
Kasi kaming dalawa sa minority, bumoto naman kami ng no eh, sa budget eh. Maraming, maraming dahilan, hindi lang definitely for A K A P, pero yung mga yung mga twenty-one na bumoto for yes, actually marami nga doon, wala naman sila sa floor nung nagkabotohan na eh.
Mm, mm.
Pwede bang ma-interview nyo na rin? Ano bang dahilan nila para malaman na rin namin? Ano bang dahilan nila? Ano bang dahilan na bakit hindi namin sila makumbinsi?
Kung papayag sila magpa-interview.
Ah, ganun ba ang problema <laughs> din ng media? <laughs> Okay, sige. Okay.
Mm, sa isyong ito, di po ba, Senador?
Uh,
Senador, ito ho, no?
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa,
Namin uh, pinag na pagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa A K A P. So yung initial amount na hinihingi ng ng House na thirty-nine billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa twenty, sa, oo, about twenty-six billion or twenty plus billion.
Kinumpirma rin.
So nga, sa ngayon, ang PhilHealth ay hindi nabigyan ng budget sapagkat kailangan nilang gamitin muna yung kanilang reserve funds na kung nakikita ninyo, marami na ngang nagagalit dahil um, hindi nabibigyan ng tamang uh, reimbursement.
Nyo na pong mag-conclude eh. Ang linaw po nito eh. Hindi na po tayo guma- dapat gumamit ng calculator eh. Wala na pong computer na. Hindi nyo pa kayang i-memorize ito. Why are we isolating the office of the Vice President? Kung confidential fund. Ano po ba yung Commission on Audit? Ito po ay independent constitutional body. Bakit kami po ang gumagawa? Tanungin po natin. Sa Lunes po, ako po ay mag-a-attend ng hearing po, ipagpapatuloy po yata ang pagdinig tungkol sa bagay na ito. Pipilitin kong pumunta ron. Sana po'y walang mga away, sana po'y maging sensible, sana po ipakita nila the better arguments. Wala na po sanang agawan ng hopya para tayong lahat po ay masaya. Para lahat makinabang po ang taong bayan. Ibig ko sabihin, sensible questioning, sensible arguments, wala na po kasi yung quality of debates eh.
Nyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas. Mga kababayang Pilipino, isang taos-pusong pagbati ng maligaya at mapayapang Pasko. Pero kung patuloy ang krimen, ang droga, ang nakawan, at yung matitigas na ulo, hinding-hindi natin makamit ang tunay ng diwa ng Paskong ito.
Magandang umaga, Ted and D J Chacha at sa lahat po ng nakikinig sa atin. Maayong buntag sa tanan.
Apo, daghang salamat po. Uh, Senator, ano ho nangyari? Kasi originally po naman sa version ng House at saka ng Senado, meron po namang subsidy for PhilHealth. And all of a sudden, nag-meeting po ang BICAM and uh, nagharap-harap sila and then nagharap-harap ulit po sa Manila Hotel, bigla nang naging zero.
Yun ang magandang tanong. Kasi uh, bakit nangyari yan? Eh, kahit na dapat iniwanan nila ng halaga yan, kahit gusto nilang bawasan, iniwanan nila ng halaga na uh, sang-ayon sa formula na nandun sa sin tax law. May batas kasi na nagko-compute kung magkano dapat binibigay ng national government sa PhilHealth bilang subsidy. So dapat hindi bumaba yan ng mga fifty plus billion pesos kung gusto man nila babaan. Ang ginawa nila, zinero eh.
Sino po itong sila, Senator?
Well, yung mga nag yung mga nag-working group, yung mga technical working group, baliwala naman yung baliwala naman yung naging panel to panel eh. Kasi nagkaroon ng proposal galing sa technical working group, ganun din. Hindi hindi pinag-usapan ng maaga at saka hindi pinag-usapan ng ng nakalantad na yun pala, yun pala ang balak nilang gawin.
Senator, ang sabi po ng ilang senador, pati ang sponsor po nito, bilang ang word na ginamit ay leksyon sa PhilHealth. Ano po ang inyong masasabi doon?
Pwede naman binig, binigyan na namin ng leksyon ng PhilHealth sa katakot-takot na sermon na inabot ng PhilHealth sa Senado. As far as I know, ha, Senado lang yung masasagot ko. As far as I know, pagdating sa Senado, committee hearing lang, committee hearing pa lang, katakot-takot na lecture at saka rekomendasyon na ang binibigay sa PhilHealth. Pag
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa,
Namin uh, pinag na pagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa AKAP. So yung initial amount na hinihingi ng ng House na thirty-nine billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa twenty, sa, oo, about twenty-six billion or twenty plus billion.
Kinumpirma rin.
So nga, sa ngayon, ang PhilHealth ay hindi nabigyan ng budget sapagkat kailangan nilang gamitin muna yung kanilang reserve funds na kung nakikita ninyo, marami na ngang nagagalit dahil um, hindi nabibigyan ng tamang uh, reimbursement.
Hindi, hindi ako makapagpa-interview, hindi dahil sa ayaw ko, pero I think it would be inappropriate. For example, if I'm asked about the proceedings, I would rather answer questions here rather than in the media, especially if it's a comment by a member of the committee. I think it's, it would be inappropriate for me to comment through the media. So sa totoo lang po, nahirapan din po talaga ako and I expressed that difficulty to the principal. At uh, I'd like to think that she really understood naman po at
Bakit po kayo nahihirapan? Nahihirapan po ba kayo dahil ah, nahihirapan kayo ipagtanggol siya o meron po bang inuutos sa inyo na
ah, hindi naman po, ah, Mister Chair, sorry. Ah, hindi naman po. It's really, Uh, try ko pong i-explain, no? It's, it's uh, for, for example, uh, meron pong interview regarding the proceedings here. Ako po kasi, personal view ko, kunwari nagkomentong isang uh, kagalang-galang na kongresista uh, tungkol sa proceedings dito, or pagtanungin ako tungkol sa mga
I know that our rules, uh, procedure in aid of legislation includes suppletorily the use of the rules of court. Under the rules of court, Your Honor, which are the rules being used in the courts of law, hypothetical questions are not allowed to be asked. Are we supposed to insist on asking hypothetical questions?
Could you please be